Saan kaya ito patungo? Ah, hindi. Sorry.
Delivery ka, kuya.
Ah? Hindi. Pa, ano, pauwi na.
Ano nakatira?
Ha? Diyan sa ano, Luna?
Sa?
Luna.
Lapit lang. Kilala mo sila ano?
Ah, sige. Ah?
Takad. May kilala ka?
Takad? Ah, hindi ka nang pamilyar sa akin.
Edmond. San Miguel. Ano San Miguel?
Ah, mga ano lang, Kakal family.
Alam mo yung paakyat sa court doon?
Ah, yung?
Yung court doon?
Oo, oh, alam ko dun.
Paakyat?
Hmm.
Wala kang kilalang takad doon?
Wala, hindi ako.
Edmond pangalan niya.
Kilala ba ako nun? Or, ah,
Diyan ako pumunta dun eh.
ganun ba?
Sabi kami kanina, umiwalay na ako.
Eh, ba't saan ba, ano nyo? Saan ba rota ninyo?
Ha?
Saan ba rota ninyo?
Paiba-iba sila. Sabi nila Ilagan.
Oh.
Ngayon naman, pupunta ng Kawayan. Tapos paglagpas ng SM, lumiliw na ako.
Oh.
O, mauna na kayo.
Ah.
Wala ka nang deliver, kuya?
Ha?
Wala na?
Wala na, tapos na yung ano, tapos na yung shift ko.
Pauwi ka na?
Ah, pauwi na rin. Sakto kan din. Ah, magra-runs pa ako eh.
Ha?
Tatakbo pa ako.
Saan punta?
Wala, dun lang. Ah, dito. Online.
Ah, babalik. Bawal kasi sa lubog tong ano ko. Bike ko.
Magkano bili mo sa ano, bisikleta mo?
Ito?
Oo.
Binili ko lang din to. Dito lang din, taga dito.
Taga dito.
Oo.
Pero magkano mo bili mo?
Apat, 4-5.
4-5?
Oo.
Mga ilang years or months na niyang nagamit yan?
Ito.
Oo.
Yan na daw ginamit. Binenta niya na lang ng mura kasi magpapaano siya, papakasal.
So, ibig sabihin, brand new siya noon nung binili niya, tapos parang in-stock niya lang na saglitan.
Ginamit niya lang saglitan. Tapos na-stop.
Mga ilang buwan ngayon na stock.
Hindi ko din alam. Mga sinabi niya din, ano, mga 3 months niya atang na-stop.
Sige, dito lang muna ako sa likod mo.
Gamit.
Ah, kung mga 3 months, eh, saglit pa lang aron.
Ano kaya?
Ibig sabihin, kung 3 buwan, ibig sabihin, saglit pa lang. Hindi pa ganong ano, hindi pa ganong matagal.
Buti mura na lang binenta. 4-5.
Pero magkano daw bili niya dyan?
Bili niya dito, nasa ano daw eh. 30 na ata.
13?
Oo. Eh, nagamit niya na.
Pero,
Ah, nangangailangan kasi siya.
pero nung binili mo yan ng 4-5, tawag dito, ganyan, ganyan na talaga yan.
Ganito na siya kaya.
Wala ka pang pinalitan. Or may mga in-upgrade ka na rin.
Ito lang, itong mga tubig. Fender. Ito. Tapos yung gulong.
Ah, pinalitan mo rin gulong?
Pudpud na kasi yung gulong niya. So, pinalitan. Masakit din sa puwet.
Yung alin?
Pag wala kang shock. Like ganyan, oh. Yung shock niya. Sakit sa puwet. Pero kapag maganda yung daanan mo, maganda yung takbo mo. Mabilis.
Sa bagay. Pero, di ba, ano yung brand ng gulong mo sa, kwan? Sa road bike mo?
Hindi ko alam, basta binili ko lang ito sa ano eh. Sa vulcanizing. Yung sa ano.
Eh.
Oo, ayan.
Ah, okay. Hindi, tatanong sana ako kung ano yung parang magandang brand ng gulong sa ano, sa road bike.
Ba't magro-road bike ka ba?
Magro-road bike ako, ongoing pa lang to purchase.
So, ibebenta mo yun, hindi?
Hindi, hindi, hindi. Magto 2 years na sa akin to.
Bago, ayun yung bago mong bike.
Ito.
Ayan.
Oo, magto 2 years na sa akin to, itong bike kong to. Then, ang balak ko, sa ano, sa kaarawan nito, bili na rin ako ng road bike. Tapos ipapaayos ko yung ibang kwan nito. Yung ibang dapat ipaayos sa kanya. Nakagupit na rin to ng ano eh. Bagyo. Nung nasa Aurora ako. Tibay nga nito eh.
Naka. Ano yan?
Yung kwan siguro, yung parang, ha?
Toser? Ano yan, toser?
Toxic.
Oh.
Magkano naman binili mo dyan, kuya?
Ang price kasi nito is nasa kan siya, 11,900. Yun yung price niya.
Kinash mo yan?
Cash. Pero, nakita kasi ng ano, ng may-ari ng bike shop na parang nililigaw-ligawan ko yung ano niya, yung itsura nito. Kasi napansin niya. Eh, nag-usap kami. Yun.
Tawaran.
Binigay na lang sa akin 11K. Eh, tapos, ang maganda pa, ang ganda ng offer niya sa akin.
Kuha mo na.
Kasi at that time kasi wala akong kadala-dalang cash. Tumakbo lang ako from Isabela to Santiago.
Layo ah.
Oo, tumakbo lang ako dun nun. Tapos, ang alam niya siguro may dala akong pera. Gilid ka lang ako na may motorcycle na bumubomba. Ngayon, ang kwan dun, nung andun na ako sa bike shop niya, tinatanong niya sa akin kung may 500 ako. Magda-down down ko daw yun.
Kahit na. Magkano dinown mo, kuya?
Hindi, na ko na lang.
Diretso na.
Naipag-usap na lang ako. Ganda na lang po ma'am, sabi ko sa kanya. Total, mag-e-end kasi ng, kasi 26 nung andun ako eh. 28 may ibibigay sa akin sa GCash ko na 2K. So, promise ko sa kanya na within 28 of the month, bibigay ko pa sa inyo 2K sa GCash. So, kinuha ko contact number niya, bigay ko 2K GCash. So, yun na. Reserve na. Tapos, eksaktong September 1, sa oran kasi namin yun. Ayun kasi yung araw ng sahod namin, September 1. September 2, pinuntahan ko. Binigay ko na lahat. Yung kulang. Binigay ko na.
Ano trabaho mo nung kuya? Yan din?
Hindi.
Diba? Ano ang trabaho mo?
Kuha na ako nun, merchandiser.
Ngayon yan na.
Ngayon, ganito muna kasi meron pa akong inaabangan na ano, dalawang kurso na ano, dapat kong tapusin.
Magkano naman sinasahod mo niya, kuya? Magkano naman sinasahod mo dyan?
Dito?
Oo. Kinikita mo.
Depende sa ano, depende sa, hindi, sa booking mo.
Sa customer. Pag walang booking,
Pag walang booking, eh, wala.
hihintay.
Oo. Pero hindi ka naman mawawala ng booking.
Pinakamalayo mong na-booking?
Ano lang, hindi ako abot dito.
Dito lang din?
Kung abot man ako dito, baka wrong pin lang yung mga yun.
Asan pinakamalayo mong booking?
Basta ang radius namin, kami mga ano, cyclist, 2 kilometers lang. 2 kilometers lang yung radius namin. From vendor to customer. For example, yung sa Bayabas na yun.
Oo.
Diyan, tapos ando dun ka, eksaktong 2 kilometers ka. O, ibig sabihin, dun, ganun lang yung radius ko from vendor to customer.
Pero halimbawa, yung pwesto, yung ano, yung pinag-orderan mo is more than 2 kilometers. Kahit na malapit ako sa area ni vendor, hindi papasok sa akin yun. Basta ang mga papasok lang sa akin, mga less than 2 kilometers or exactly 2 kilometers.
Nakakapagod yan.
Eh, hindi rin, hindi rin.
Pero may exercise naman.
Ay, oo. <clears throat> Saan yung daanan mo? Dito, pa ganyan? Pa ganyan?
Saan ka ba? Dito ka?
Oo. Oh, sakto.
Ingat, bro.
Okay, sige, sige. Well, actually, wala akong idea kanina. <laughs> Wala akong idea, di ko wala ano na tanong sa kanya yung mga exact, yung mga iba pang detalye tungkol sa ano sana, sa pagbili sa road bike. Parang ako patuloy na interview dun ah. <laughs> Imbes na ako sana mga magtatanong-tanong tungkol sa mga ibang detalye tungkol sa road bike. Kung konti lang nakuha ko, sayang. Pero anyway, at least ano, kahit pa paano nagkaroon na rin naman ako ng ano, mga ibang idea tungkol sa road bike. Kasi dahil nga sa ganung plano, ongoing tayo sa pag-purchase ng ano, ng road bike soon. Soon, soon, soon. Kaya abangan nyo lang yan. So, lamang yung ano, yung documentary videos ko for this day. And thank you so much po and God bless po sa ating lahat.